Dami mga kadilag. Sunudan kay Mama. Hello mga kadilag, magandang hapon po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay naririto po ako sa likodan dahil si Mama po ay sasamahan at tutulungan ko na magpakain ng manok na ibinilin po sa kanya ni Indong. Bali si Indong po mga kadilag ay nagpa-practice ng basketball. Dahil si Indong mga kadilag ay player, siya po ay basketball player at malapit na ang provincial meet. Kaya si Indong ay nagpa-practice ngayon. Tuwing hapon po yun. Sila po ni Papa ay may mga alagang manok, mga kadilag. Tapos ay yung mga pato din ay amin pong pakakainin. At by di po, nagsisimula na si Mamang magpakain, mga <laughs> kadilag. So yan, yung mga pinapakain po ni Mama mga kadilag ay mga inaalagaan po ni Indong. Yan po yung sa kanila ni Papa.
Papa, binibinta yan.
Ano Mama? Ah, akala ko na may pangsabong ay.
Hindi, binibinta yan pagka may bumili.
Yan po pala eh. Oo, mga binebenta pala mga kadilag. Nilagyan na ni Mama ng mga feeds, mga kadilag. Aba! Hala, nalaglag na Mama. Bale, ito po ang mga alaga ni Indong at saka ni Papa. Kakaunti din lang naman pala mamahan, hindi kadamihan. Meron din pong inahin. Nasa yung mga tandang. Yan po yung kanilang inaalagaan. Tapos ay ibinebenta rin po.
Hindi ka, nadan pa, nadan pa doon.
Pwede pa din sa ilalim. Ba, nasunod na din mama sa'yo yung mga pato. Tik, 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 tik. Kanina pa nga yun na ano sa akin. <laughs> Oh, dami. Dami mga kadilag. Sunudan kay mama. Papakainin din po yan. Mayroon din pala din sa ating kulungan ng 45 days. Ito naman mga kadilag, sa ngayon, hindi pa po kami nag-aalaga ni mama ng manok na 45 days. Dahil maulan po ang panahon, ay medyo masama pong mag-alaga ng ganayon. At nababansot po, subok na po namin ni mama. Parang kapag malamig mama, ay hindi masyadong nalakihan eh.
Hindi na masyadong nalaki.
Mm.
Ito naman, anak nung may palahi si Indong.
Ah, ito yung mga binebenta sa mga <laughs>
Mga magsasabong.
Mga alagang palahi ni Mama at saka ni Mama, ni Papa at saka ni Indong. Si Mama tuloy ang nakapagpakain ngayon. Si Indong po'y nag-training sa basketball. Pa-practice pa.
Meron by February, yan, nalalagyan ko na ito.
Oo nga, at magtatag-init na po na eh. Kaya po hindi po muna namin nilalagyan mga kadilag.
Meron pa doon sa taas kita.
Parang uulan pati Mama. Bayo, meron pa rin po doon na alaga si Indong. Si Indong po ang nag-aalaga sa mga manok ni Papa. Yung bunso ko pong kapatid.
Malayo ang tubigan.
Malayo, Mama. <laughs> Nasunod naman ito ah. Hoy, <laughs> mamaya ka kakain. Iba sa'yo.
Ito, may papalahi sa Indong. Babae at lalaki. Ito naman.
Ah, babae at lalaki. Ba, may cover pating plastic.
Ay, no. Yeah.
Hindi na magkaigi. <laughs>
Ganitong kulong. Ano to, mga ito?
Hindi na magkaigi si Mama. Hop.
Malayo ang tubigan. Hawakan mo nga, kukunin ko yung
Big, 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 big. Oh, gusto nyo? Mamaya kayo. Ito mga kadilag, itong likodan ng bahay nila Talambo at saka doon sa may amin. Itong lupang ito. Dito sa amin. Pero nagpaalam naman po sina Mama at saka Papa na makikulong po dito. Maganda din sana dito, Mama Hani, na mag-alaga ng kung ano-ano.
Malayo ito nabili na.
Ah, nabili na.
Gagawin simbahan daw yan.
Ah. Ito po mga kadilag. Bali, ang hangganan lang po nung sa kala Mama at kay nanay, yung pamana po sa kanila ni nanay, hanggang dito lang sa may kalatita. Dito po yata sa may langka, Mama Hani. Hanggang doon lang bali mga kadilag. Kasi itong natitira pong ito o itong pataas ay yan po yung may may-ari.
Ay, yan.
Yan. Baba na kayo diyan. Mamaya kayo pakakainin, ha? Mga pato. Ito naman po si Botchok. Ito po yung aming manok na maliit. Ayan po yung parang laruan. <laughs> Para na rin namin po yung pet, si Botchok. Botchok, halika! Ayan po yung matagal na sa amin, 2018 pa. O, Botchok, dali, baka maunahan ka. O, kain, Botchok.
<laughs> Mama, nakain na si Botchok. Ayan mga kadilag ay, anong tawag dito mama? Yung sa maliit na manok. Ano pong tawag dito sa maliit na manok? Ba? Bitin pa si Botchok. Oh, Botchok. Okay ka na doon, mama. Ngayon naman po ay mga pato ang pakakainin. Si Botchok. <laughs> Nasunod si Botchok. Kami pababaan. Yun po ay medyo pataas sa may area na iyon. Nakuha ko na din po itong pakain ng mga pato. Aba, wag niyo akong tukain. Hindi akong pagkain. Op, op. Wait. Ito po'y ipa o darak, mga kadilag. Oh, dito! Yes, sa minto. Oh, dami. Tik, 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 tik. Pag wala ng ipa, ay kuwan, mga kadilag, niyog. Yung mga pinagkayudan, yun ang pinapakain sa mga pato. Ay, ito naman pato ay sinaliligo na ng ipa. Yummy! Madami na po. Madami na ditong pato. Madami nang pwedeng gataan. Char. Kami po may pato din diyan. Halo-halo na po iyan. Kala Talambo at saka po sa amin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bah, di ko na mabilang. Hoy, Botchok, ba't nadiyan ka? Tahimik lang si Botchok dito ah, pero nanuno ka. Tuto ka. Pinasok na po ni Pulding yung pakain, mga kadilag. Ayan. Pati kay Siga.
Nan yung pambili.
Kakasibig mo lang. Si Pox naman po dito ay nagtatatak ng bunga. Pinapagbenta ninyo yan?
Minabili yun.
Yan po yung panganga, mga kadilag.
Nga
Panganga.
O yung mama, kung tawagin po dito sa amin.
Sana lingaw.
Tulad na ito.
Magkano isang ganayan, Pox?
3-5.
Yung pong tinatatak ni Pox, mga kadilag, ay dito po nanggagaling sa puno na ito. Diyan po sa matayog na iyan, mga kadilag. May uhon. Kulay green pa mga kadilag, hindi pa hinog.
Anay, sanay.
Ayan, at tapos na po kaming magpakain. Tapos si Mamay naghugas laang at dito na pumunta kala tita.
Oh.
Bakit? Ano yun?
Abay, exam ni Talambo. Sino mo?
Wow! Ano yun? 74 over 85. Aba, ilan ang mali?
Is 11.
Hindi lang nagre-review. Ay, 11. Oo. Po, magaling si Jeb P. Moises. Maganda po pati ang handwritten. Maganda pati yung magdo-drawing, oh. <laughs>
Wala si mo.
Nasa si Talamba? Tulog. Nalulungkotan niya. Bawi na lang next time. Kaya pala ba't patakbo-takbo ay. Si Talamba po na may aking sisilipin dito.
Logo.
Talamba. Ang Kuya Talambo'y mataas ang exam. Ba.
Pero balis. Abot!
Tirabalis.
Dako David nakadaris ng hitad.
<laughs> Talamba.
You know what?
Nakakulambo pati, oh.
Pero balis. At malam ko na nang ganito.
Nakayan ay naka, anong tawag doon, paltakang damit.
Eh kaya nga, mataray na siya.
<laughs>
Nakakuha na, nakakuha, nakasarap buhay ni Talamba. Pero balis, nakataas pa ang kamay.
Mataba na kaagad.
Wala siya.
May lamok nga pati yun.
May lamok.
Talamba. Hanapin natin ang kuya mo doon sa labas. Naglalaro yun. Hop, magigising nga. Ayan, at pagkatapos magpakain mga kadilag at saka sumilip kay Talambo, ay magbabadminton daw kami ng mga bata. <laughs> Niyayaya ako, badminton. O, Bini game. Okay. Bini versus Ate Cadillac. Okay. Si Talambo ayaw sumali? Babay na si Chloe, naglakad. Bakit naglakad ka? Game, game po. Oh, <laughs> magaling si Mara. Talo po ako ni Mara. Ah! Okay, all one. Oh, oh. <laughs> Pinapahirapan mo ako manakbo, ha? Okay, game. Aba, lapit ka pa. Masyado ka malayo. Oh, ay, sala. <laughs> Outside. Bo, sumali ka. <laughs> Bakit ayaw mo pasilitin mo?
Bakit? Bakit?
Hindi siya nakakasal, hindi siya nakakapalo.
<laughs> Tsaka bo.
Oo, hindi marunong.
Ay, scorer na lang, scorer. Oh, sumali daw ang mga iba pang Team Marites member. Oh, sino piliin ninyo? Kami, pili kayong dalawa sa kakampi namin ni Mama. Sino gusto mo kakampi? Ako, si Mama. Oh, halika.
Thank you.
Oh, sige, doon ka, doon ka. Dito kami ni Mara. Okay, game.
Hindi ko
<laughs>
Sige, sige.
Oh, sige. Scorer lang, scorer.
1, 4, 1, 0.
1-0. Si Bo, ang scorer. Oh. Abay sa kanila ang scissor. Sila ang mag-scissor. Sila panalo. Oh, 1-0. Buti, galing mo.
Bachida. Bachida.
Mara, matatalo na tayo. Ayan mga kadilag, time out po muna ako. Ha, pagod. Yan pala magandang exercise. At yung aking kakampi ay lumipat na sa iba. Si Mara. Oh, go, go, go! Ba, ba, ba. Ba, magaling si Mama. <laughs> Ano, anong nangyari sa aking kakampi? Bakit tulala na?
Talo na siya.
Talo na siya? Ha?
Di pa.
Ang dalawa, hop. Oh. <laughs> Paano, Mara, paano? Pag nakaka-score ay.